Magandang tanghali sa inyong lahat at ngayon araw ng October twelve. Kumusta na kayo? Happy, happy Sunday everyone! Alam ko ngayon na kanya-kanya kayong diskarte dahil Domingo para magkaroon ng oras sa pamilya. Yung iba nagsha-shopping, yung iba naliligo sa dagat, nag-hiking. So, talagang napaka-sulit pag Sunday. Siyempre, dahil nag-i-enjoy tayo kasama ng ating pamilya, huwag din natin kalimutan na magkaroon ng mga learning sa buhay, gaya nitong ating episode ngayong linggo. So imagine, ika nine episode na tayo. New episode, another episode, and another learning. So for today's topic, it's very exciting. Kung ano nga ba ang mahalaga sa panahon ngayon, diskarte ba o diploma? Ikaw, ano bang mas mahalaga sa'yo ngayon? Diploma ba o diskarte? Sige nga, tingnan natin. Ipakita nyo ang inyong galing at i-explain. Sabayan niyo ako na ipaliwanag kung alin ba ang mas importante sa panahon ngayon. At ako'y matutuwa na nag-i-enjoy kayo sa episode na to. Ano nga ba ang mahalaga sa panahon ngayon? Diploma o diskarte ba? Tatalakayin natin yan ngayon na. Kung bago ka sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para lagi kang notified sa mga bagong episode. At syempre, huwag kalimutan na i-share at ibahagi sa inyong mga pamilya at kakilala kung alin ba talaga ang mas importante sa kanila. At ngayong araw, ngayong araw ng linggo, ay tatalakayin natin para malinaw sa inyong lahat kung alin ba talaga dapat, kung kailangan ba talaga natin pumili ng isa o pwedeng dalawa. Maraming kabataan at magiging mga matatanda nagtatanong kung alin ba talaga ang mas mahalaga, diskarte o diploma. May mga nagsasabi na mas mahalaga ang diploma at meron ding mga nagsasabi na sapat na ang diskarte bilang puhunan. Pero kung tutuusin, hindi dapat ito pinagtatalunan kung alin ba talaga ang mas mahalaga. Dahil kung tutuusin, lahat ng dalawa ay mahalaga. O, di ba? Lahat ng dalawa ay mahalaga. Mas mainam kung hawak mo ang dalawa, diploma at diskarte. Dahil ang diploma ay magbibigay ng kaalaman at kredibilidad, habang ang diskarte ay nagiging tulay para magamit mo ang lahat ng mga natutunan mo sa buhay. Narito ang pitong dahilan kung bakit kailangan pareho ang diploma at diskarte. Una, diploma bilang pundasyon sa kaalaman. Ang diploma ay hindi lang papel. Ito ang patunay na dumaan ka sa tamang proseso ng pag-aaral at sapat na teorya para sa isang propesyon. Kailangan pala talaga natin mag-aral para makahanap tayo ng mas magandang trabaho. At syempre, kapag bago ka lang graduate, huwag kang mag-asam or mag-expect ng mataas na salary, ng malaking salary. Kasi ang malaking salary ay nangangailangan din yan ng mas malawak na experience. Kaya huwag laging isipin na kaunti lang o maliit ang sweldo. Dahil kung ano yung experience mo, yun din ang value ng salary mo. Kaya huwag magalit sa mga company kung maliit lang ang sweldo nila, lalong-lalo na kung baguhan ka pa sa trabaho. Pangalawa, diskarte bilang tulay sa totoong buhay. Kahit gaano ka katalino, kung wala kang diskarte, mahirap gamitin ang natutunan mo sa praktikal na sitwasyon. Diskarte ang nagiging application ng teorya. Hindi lang sapat yung edukasyon. Dapat gumamit din tayo ng diskarte para balance yung ating kaalaman.
Kasi pag uh, wala tayong edukasyon, walang maliwanag na teorya, di ba? So, walang maliwanag na theory na maintindihan natin. So, paano tayo makapagtatrabaho sa isang company kung hindi natin alam ang theory, di ba? So, kailangan ma-expose tayo sa paaralan para magamit natin sa diskarte yung mga nalalaman natin. Pangatlo, communication ang nagiging edge. Hindi sapat na matalino lang o madiskarte lang kung hindi mo kayang ipahayag ang iyong idea ng maliwanag, pwede kang maunahan ng iba. Kailangan natin ng communication skills. Kasi yung communication skills, dyan yan natin matutunan sa pag-aaral, sa edukasyon. Doon natin malalaman yung teorya at yung mga teorya na yan magagamit natin to communicate other people. Diba? So may natutunan ka na. Diba? Ang ganda ng topic natin ngayong araw. Pang-apat, pagiging explorer at hindi na stuck sa comfort zone. Ang tunay na diskarte ay hindi lang sa paghahanap ng shortcut, kundi ang pagiging handa na matuto at mag-explore ng mga bagong kaalaman at oportunidad. Yung mga diskarte, yun yung types of na huwag ka mag, mag-stay sa isang comfort zone. Dapat learner ka, explorer ka, na kahit uh, hindi mo alam, pero nagpursige ka. Kasi iniisip mo, ah, kaya ko to. Ah, magagawa ko to. Subukan natin. Panglima, diploma plus diskarte equals mas malaking opportunity. Kapag may diploma ka, mas credible ka sa mata ng employer. Kapag may diskarte ka, mas kaya mong i-handle ang mga sitwasyon na hindi tinuturo sa eskwelahan. Alam niyo na kung gaano kaimportante ang edukasyon at diskarte. Hindi kailangan pumili dahil kailangan sila. Lahat ng dalawa ay kailangan para magkaroon tayo ng clarity. Hindi natin masisisi yung mga employer na naghahanap ng mga graduate. Kasi Para mas madali sa mga trabahante na mahandle yung mga sitwasyon, maintindihan nila agad kasi alam nila ang teorya. At syempre, kapag sinabayan pa ng diskarte, madaling masolve ang sitwasyon ng isang company kung ano man yung mga sitwasyon na kailangan isolve. Hindi kailangan pumili. Piliin mo ang dalawa. Piliin natin ang dalawa. Pang-anim, self-confidence na may basihan. Madaling magkaroon ng self-confidence kung may pinanghahawakan ka na kaalaman mula sa diploma at karanasan mula sa diskarte. Wow, grabe, ang galing, ganda no? Oo nga. Kasi kapag ipinagsabay ang dalawa, diskarte at diploma, grabe yung confident. Maalala ko noon guys, noong short course lang ang natapos ko, grabe yung confident ko. So, napaka-confident ko, yung parang alam ko na ang lahat, tapos tingnan ko lang, pakiramdam ko, kayang-kaya ko. Kapag may nagtuturo sa akin, hindi ko ginagawa sa harap niya kasi iniisip ko, mamaya, pag wala na siya, gagawin ko, kayang-kaya ko. Yun yung laman ng isip ko noon. Pero nung bumalik ako sa pag-aaral at nakapag-graduate ako ng college, yung four years talaga, na-realize ko na ang dami palang kulang sa akin. Ang daming hindi ko pa alam. Ang dami pa pala ng kailangan kong matutunan. Akala ko noon alam ko na lahat, hindi pala. So, nung time na yon, na-realize ko na ang dami ko pang dapat ka- o kailangan matutunan ay ginawa ko agad. So, sinimulan ko sa pagbabasa, pakikinig ng mga audiobook, bibili ako ng libro. Sana kayo din bumili ng libro dahil oh, may mga libro tayo dyan. Kakapublish ko lang yan noong May twenty-one. So, available yan international sa Amazon at syempre sa local shipping, meron din yan sa Shopee. Research nyo lang ang Crying into the Sky, Learning to Soar Again by Gina Calinog. So, mag-purchase na kayo, get your copy now para masimulan mo na trabahuin ang buhay mo.
So, ayun, sinimulan ko sa pagbabasa, pakikinig ng mga motivational speech, wisdom, at syempre, araw-araw kong ginagawa. So, nagiging consistent ako sa pag-aaral, self-learning. Diba? Super exciting talaga kapag gustong-gusto mo na matuto sa mga bagay. Pang-pito, combination ng tools para sa long-term success. Ang diploma ay parang mapa at ang diskarte naman ay parang direksyon. Kapag sabay mong ginagamit, mabilis mong mararating ang gusto mong puntahan. O, di ba? Ayun na nga ang sinasabi ko. Hindi kailangan pumili kung alin sa dalawa. Dahil lahat kailangan. Kailangan natin ang dalawa, diploma at diskarte. Kasi useless ang diploma kung walang diskarte. At useless ang diskarte kung walang diploma. Dapat piliin natin ng dalawa kasi para magkaroon tayo ng confident, para magkaroon tayo ng mga opportunity. Maraming opportunity. Yung magtrabaho ka sa company na gusto mo magkaroon ng posisyon sa isang company o magkaroon ka ng sariling company, or you build your own brand, or you build your own self to be the best version of you. So, di ba? Ang ganda mag-explore. Ang ganda gumawa ng diskarte kasama ang edukasyon. Kasi marami tayong matututunan dito sa mundo. Lalo na sa mga kabataan na hindi pa alam kung ano ang plano nila sa buhay. Huwag na huwag kayong tumigil sa pag-aaral, lalo na kung kaya pa ng finances ninyo. Habang bata pa kayo, habang hindi pa ninyo nami-meet yung passion ninyo or skills ninyo, samantalahin muna ninyo ang pag-aaral. Hindi kailangang perfect ang dream ninyo o plano ninyo. Sa proseso ng pag-aaral at pag-i-explore, unti-unti ninyong mabubuo ang gusto ninyong version ng iyong buhay.
Kung gusto mo ma-maximize ang potential ng buhay mo, huwag limitahan ang sarili. Gamitin ang diskarte para makakuha ng diploma. O ayun! At gamitin ang diploma para palakasin ang diskarte. Magbasa ng libro, makinig ng podcast, at sumubok sa mga bagong bagay. Lahat ng ito ay tools na magbubukas sa'yo ng maraming opportunity. Hindi mo kailangan na mamili sa pagitan ng diploma at diskarte. Dapat parehong nasa toolbox mo. Dahil sa modernong panahon, ang tunay na panalo ay hindi yung may diploma lang o yung puro diskarte lang, kundi yung tao na may kakayahan na pagsamahin ang dalawa. Gamitin ito ng tama at maging handa sa hamon ng buhay. Guys, may natutunan ba kayo sa ating episode ngayong araw? Grabe, ang ganda! Dahil hindi kailangan pumili kung alin ba sa dalawa. Dapat dalawa ang piliin natin, diploma at, at diskarte, dahil lahat ng dalawa na yan ay mahalaga. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa araw na to, sa episode na to, at tayo'y magkikita sa next episode.